Greetings! Welcome to my channel. And today ituturo ko sa inyo kung paano magpa-rebushing ng throttle body or magpa-build up ng shaft ng uh, throttle body para mawala yung singaw ng carburetor. So, kung interesado kayo, watch this video. Okay, inspection muna tayo. So, check natin itong ating uh, nabiling ano, two E carb. Ah. Ayan, kulay kalawang pa siya. So, check natin kung may kalog. Ayan. Pag chinecheck, habang yung binubukang ganon, pag, pag ganyan, habang yung, habang binubuka, try yung kalugin. Ayan, oh, habang ano, may kalog siya. Oh. So, may singaw na talaga tong throttle body na to. Ngayon, bago natin to pa rebushing, kailangan inspect, inspect muna natin yung ano. Inspect natin tong uh, secondary uh, throttle plate kung may kung may leak sa gilid. Tayo ng flashlight. Fully close natin yung secondary. Ayan, wala siyang singaw. So, pwede itong parebushing. Pero pag nakita nyo na merong, let's say, may konti siyang singaw, may singaw siyang ganyan, huwag nyo nang parebushing. So, unang step natin gagawin, tatanggalin natin itong mga spring, mga parts sa gilid. Tapos, tanggalin natin yung mga screws. Tatanggal na natin yung mga springs, tsaka yung mga parts sa gilid. Ayan, no, mas visible, mas visible pa ngayon yung ano niya, throttle shaft play niya. Oh. Tsaka ewan ko kung naririnig niyo yung, ayan, ang lakas ng kalog niya, tumutunog niya, tumutunog, tumutunog siya sa lakas ng kalog. Tapos kitang-kita mo dito sa ano, may mga, may spaces na. Ayun, oh. Ayun. Ayun, doon siya sumisingaw.
So, kukuha tayo ngayon ng Dremel tool. Tanggalin natin to. Balik kayo rin natin yung isang side na yan bago natin tanggalin yung screw. Nakapress yan eh, nakapress. Kaya hindi mo matatanggal to. Yung mga screws na yan, hindi mo matatanggal yan kung ano. Mabibilog lang yung screw. Mabibilog lang yan kung hindi mo ta-, kung hindi mo kayurin muna yung ibabaw na yan. Pumunta tayo Dremel tool. Yan.
Ayan, naluwagan ko na yung ano, mga screws. Dito hindi ako nahirapan sa isang to. Ayan, dali lang to eh. O, ginamit ko lang ito. Tsaka martilyo. Sabay ikot. Ayan. So, tabi natin. Mas mo nahirapan ako dito sa isang yan. So, gumamit pa ako ng ano, ng impact drive. Ito. Gumamit ako ng impact drive. Ayan, in-impact, in-impact drive ko to. Tsaka tiyaga-tiyaga sa pagsisinsil. Ayan. Na, ayun, naiikot ko na yung isa. Minsan talaga meron ka matatagpuan na ganito na mahirap tanggalin yung mga screws. Ayan, nangyari, nag, nabaluktot yung throttle plate. Pero pitpitin na lang natin ang ano yan. So, tatanggalin na natin to. Ayan. Hugutin natin to. Ayan, nahugot na natin. Ihilan natin tong shaft. Ayan. Tanggalan natin. So ito, dahil sa nayupi siya, yan ang nabaluktot. Paluin lang natin ng martilyo. Pero hanggang sa ano lang, huwag konting ano lang, huwag yung sobrang lakas na ano, mapi, ma, mapipitchit siya masyado. Maituwid lang, kailangan maituwid lang to.
So, baklas natin to. Punta tayo ngayon sa machinist. Papamachine, papaano natin to? Paparebushing. Yan, ayan, ayan, nakita nyo. Wala na sa sentro yung butas. Ayan, oh, wala sa sentro. Kaya kailangan ng parebushing. Ayan. Bago ko iparebushing ito, may papapansin lang ako sa inyo. Tignan nyo to, tignan nyo to mga sir, oh. Merong, merong siyang hinang na tanso. Oh. Galing siya dito sa i-rebushing natin. So yung unang mekaniko na gumawa nito, meron na rin siyang idea para ano, para masolusyonan yung singaw ng throttle body. So isa to, hihinangan to ng ano, hihinangan ng tanso para mabawasan yung ano. Pero sa case ko, gusto ko no, pare-rebushing ko dito. Pare-rebushing yan. Fortunately, meron tayong nako, meron tayong isa pang ano, sira na throttle body. Ito siya, tingnan mo, oh, walang hinang to. Hindi kagaya nito, may hinang. So magaling din yung gumawa ng <laughs> dating mekaniko. So tingin ko mas sariwa pa to kaysa sa dito. So ito na lang ano natin. Paparebushing natin. Yan. Dahil natin sa machine shop. Okay, nandito na tayo sa aking machinist. Napadala na natin yung ating uh, throttle body. Sabi ni aking machinist si si Tarok, sabi niya bibuild upan niya lang daw muna yung ano, yung shaft. Try niyang build upan. Pagka may kalog pa rin, sa kanya i-rebushing. So medyo hapon na tayo. Balikan na lang natin bukas yung ano, yung ating uh, throttle body. Okay, nandito na tayo ngayon sa Tarok Machine Shop. Ayun. Ito na. Takuha na natin yung ating uh, throttle body. Wala nang kalog. Okay. Ito natin ikabit.
Ito na yung throttle body natin. Yan, nalinis ko na. Nalinis ko na siya. So, magkano ba yung nagastos ko para sa pagpapa-machine shop? So, depende yung pagpapa-machine shop. So, if ang remedyo is uh, bibuild up tong shaft, mga around five hundred. five hundred ang babayaran nyo sa machinist. Ngayon naman, kung ang ano ay uh, option is uh, ipaparebushing, ayan, ayan, na-rebushing na to. Ang singil sa akin ng machinist ko is uh, around seven hundred. Ngayon, kung both, papa, kung ang kailangang remedyo ay uh, build up ang shaft, pati itong paparebushing tong throttle body, so one thousand two hundred ang maano mo, magagastos mo sa machinist. So yun sa case ko, ito, ginamit namin itong isang shaft. So sabi na ano, binildapan niya rin dito ng konti. Ayan, binildapan niya. Kaya lang, ganun pa rin. Meron pa rin siyang singaw. So, nirebushing niya na din tong ano, throttle body. So, siningil niya ako ng mga one thousand pesos. Ayan, one thousand yun na natin. So, kapitan natin. So, lubricate muna natin. Lubricate muna natin yung ano, yung shaft. Yung mahabang side dito, katapat nito. So, ganyan. Yun. Wala nang kulob. So, sa sentro na natin. Sentro. Ayan. Yun. Patakanan na yan. Sentro. Matigas pa siya. Patay ng plies.
Ito. Yan. Papasok na natin itong butterfly o yung throttle plate. Yan. Ito. Yan, ipasok. Kabila. Ulam lang. Yun. Yun. Hit. Yan.
Na yung dart pin. Sentro lang natin yung sentro natin yung butas. Ayun, fit na. Yan. So, lalagyan natin yung screws. Ayos. Ayan, wala na singaw. Zero kalog. So, next thing to do is balik na natin yung mga parts dito. And then, sasalpak na natin dito sa ating ano, two E carb. Unfortunately, nasira pala itong uh, plunger ng ating uh, two E carb. So, ang gagawin natin, para matest natin kung okay yung pagkakarebushing nitong ating throttle body. Ayan, pan two E. Kakabit natin dito sa ano, sa ating uh, five K carb. Tatanggalin ko to. Ito yung ilalagay ko para matesting na natin.
Testing time na tayo. So, tinanggal ko na yung four K carb ng owner ko. Kinabit na natin yung dito yung ating, uh, ito yung, yung ating throttle body na pinarebushing. Yan, napa throttle body na pinarebushing natin. Ilagyan ko muna ng pang five K na pangibabaw. Siya. So, start na natin. Yan. Ayan po. Nag-idle na po yung ating ano, ating carburetor. So, ilang R P Ms yun? six hundred ninety oh, seven hundred R P M. twenty-one, twenty to twenty-one inches of mercury. Okay, rev natin. three thousand R P Ms. four thousand. So, ayan, oh. So, mataas yung ano niya. Try natin itulak yung ano, yung ito. Try natin itulak itong uh, throttle. Ayun. So, yun. Tinutulak ko to. Bumababa yung R P M. Oh. So, problema na lang ng carb na to ay yung spring. May video ako niyan kung paano mag-ayos ng spring ng ano, para ng throttle shaft para ma-maintain yung normal na R P M. Try muna natin. So, successful yung ating uh, pagpaparebushing. So, na-save na nat. Uh, fortunately, yung isa, yung ating carb na two E, maghahanap pa ako ng uh, plunger. So, probably kung makahanap ako ng plunger, uh, plunger, mabubuo na natin yung ating two E carb. Ano ba ang disadvantage at advantage ng pagpapa-rebushing ng throttle body? So, ang advantage niya is Mas cheaper siya kaysa sa bibili ka ng uh, bagong carburetor, bagong replacement carb. Kasi ito, nagastos ko lang dito, depende pa. So, pag halimbawa sabi ng machinist, pare-rebushing lang natin, seven hundred ang mabayaran mo. Ngayon, kung sabi ni machinist, sabi niya, ah, pwede na yung i-ano na lang natin, uh, build up na lang tong uh, shaft para mawala yung singaw. O five hundred lang yung babayaran mo. Ngayon, kung both, one thousand two hundred ang babayaran mo. So, sa case ko, pina-rebushing ko siya tsaka pina-build upan. So, one two yung binayaran ko. Pero binigyan niya ako ng discount ni Tarok. Binigyan, binigyan niya lang sa akin ng uh, one thousand yung labor. So, one thousand pesos versus sa magkano, yung magkano yung uh, brand new. two thousand five hundred hanggang mga five five siguro, mga, mga bagong carb. So, mas matipid. So, pangalawang advantage niya, masasave mo yung original na aisan carb mo. Hindi mo siya madidispose. Yung hindi kagaya ng iba, pag nasira, tapo na. O, yun, napamimigay niya na sa iba. So, masasave mo yung aisan carb mo. Uh, sa disadvantage naman, masasabi ko, disadvantage nito is uh, time consuming siya. Time consuming kasi kagaya niyan, babaklasin mo pa, dadalhin mo pa sa machinist, saka mo bubuin. So, gugugol ka ng maraming oras bago siya mabuo. Kaya siguro yung iba, yung mga ibang mekaniko, they prefer na bumili na lang ng bago, na bagong carburetor para isasalpak na lang. Pero yun, kung gusto mo talaga na masave yung ano, yung uh, aisan carb mo, eh, yun ang isang option. I-repair na lang yung uh, throttle body. At dyan nagtatapos ang uh, video natin for today. So, if you like this video, please uh, like. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. At uh, click that bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod po nating uh, video. Sana nagustuhan nyo yung video ko na shinare sa inyo. Yung mga sineshare ko sa inyo na uh, mga information, ina-apply ko po yan sa sarili kong sasakyan. At uh, effective naman. Sana uh, mapakinabangan nyo, magamit po ninyo. At uh, sana magustuhan nyo po yung video po natin for today. So ito po ang inyong Kuya Makel saying uh, maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.